Yon, magandang araw sa inyo mga kabuntot. Yan, nandito nga pala tayo sa may ano, sa may kaduktong pa rin ng Binangbang Bridge. Oo, dito sa may ano, parting Inang Awa, Barangay 4. Pakikita ko sa inyo kung gaano nasira yung ano dito, yung galaan. Tuwing gabi kasi marami gumagala dito ng mga talubata eh. Yan, makikita, update ko lang sa inyo kung gaano laki ng sira dito. Yan, sige. Ah, eto na. Yan, nandito tayo sa may ano, sa may bandang dulo doon sa may Binambang. Bali yung kabila Sampir, ano na yan, Navotas. Tapos ito, kumawang yung ano, kumawang din to yung gilid. Halos parang bumaba na yung side. Tapos yung mga ano, crack-crack na rin. Oh. Ayan yung kagagawan pa rin ni Kristine yan. Tumagilid na yung ano, to. Tumagilid na to mga ganito. Ang harapan, bumagsak. Ito naman, kumawang na talaga. Ito, bagsak. Bagsak to. Liit naman kasi nung ano, oh. Yung palabas. Bakit ganun ka ano? Liit. Naipon yung tubig kasi dito sa loob na to. Pero dito lampas na yung tubig. Mga hanggang dito na yung tubig dito. Lampas na dito. Talagang as in talagang lampas, hindi lang lampas tao eh. Yung tubig dito nung bahaan. Oh, bumagsak talaga. Lalo na yun dito sa may harapan dito, yung malapit na sa may dagat, yung mismong ano ng dagat. Wasak na wasak. Yan. Wasak yung galaan dito. Kasi pag gabi nagiging ano to eh, data nila. <laughs> Tapos galaan. Ayan. Eh resulta ngayon, wasak. Bumagsak talaga lahat. Baka talagang matatapakan dito. Wasak. Bagsak. Ayan, bagsak talaga. Wasak na wasak. Halos nasa 10 meters din tong wasak na to. Tapos ito dito, yung dulo nawasak na rin. Yung kadulo-duluhan na gawa dito, wasak din. Tapos yan, dami pa rin kahoy dito ng mga Mga ano, mga puno. Ayun, ang dami, mga kawayan. Ito, isang buong puno talaga. Yung nadala ng Kristine na yan. Hindi natin alam kung saan lugar galing na itong punong to. May mga nyog pa oh. Ang daming mga kahoy dito. Ayun oh. Kasi halos na yung lugar na yan, mababaw pa yan. Pagkati kasi, lalabas yung lupa pa dyan. Lumalabas yung lupa. Eh medyo taog-taog pa. High tide ngayon na konti. Ayun oh, ang daming kahoy. Ito, yung side na to, bumagsak na. Oh, bagsak na to. Kasi noon, yung dulo lang yung bumagsak na sira. Ito, halos sira na ngayon. Oh, ang daming isda. Ang dami ring basura. <laughs> Kasi yung basura natin, pinaagos lang natin sa mga minsan, yung may mga ano, nagtatapon sa ilog. Sana naman wag na natin gawin yun. Meron naman tamang tapunan, di ba? May araw ng tapunan ng basura dito sa atin. Eh, totally, hindi naman ito talaga galing dito sa atin. Lalo na yung mga nadala ng baha. Ayan oh, daming troso. Ito troso, ang laki. Ayan oh. Troso yan oh, laki. Laking kahoy. Ito, buong nyog. Buong ilalim ng nyog. Wala na yung ano. <laughs> Bakit wala yung puno? Dapat nagsama yung puno. Oh, ang dami oh. Ang dami ng puno ng nyog. Yan. Wasak talaga to. Buong ilalim oh. Tinutungtungan ko, wala nang laman to. <laughs> Napakadelikado oh. Ito oh, kita nyo. Ito yung sitwasyon dito sa may ano, dulo ng, halos dulo na ng Barangay 4. Ayan, ayan yung baywalk, nandiyan yung baywalk, nandiyan yung baywalk. Tapos ito ay Inang Awa. Ayan, hanggang dun, sa may ano dun, Inang Awa. Hanggang dun. Ang dami talagang basura. Ayan oh, may mga, ayan, halatang halatang, ay, ito ang halatang halatang tinapon ng sadya, yung dilaw na yan. Kasi alam mo kung bakit? Oh, taling-tali eh. Oh. Kaya alam mo tinapon talaga na tunay sa ilog. Tapos nagpunta na sa dagat, pinaagos na sa ilog. At yung basura yan, babalik yan sa nagtapon sa kanya. Di ba? Ganyan yan eh. Di ba sabi nila, pag may binigay ka, may babalik sa'yo. <laughs> Ayan naman, pag may tinapon ka, may babalik din sa'yo. Karma yun. <laughs> Oh, ang daming isda. Kahit maraming basura, ang daming isda. Yung maliliit na isda. Yun, hanggang dito na lang. Bye-bye you.
お待たせいたしました。